Attorney Kristina Conti, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa Double Wang, sa Dobol B.
Magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon po. Mukhang kailangan nga natin ng painkiller, ano?
<laughs> Dahil?
Sakit sa katawan at sa utak.
Oo.
Sakit na ng ulo ko kakaisip. Ano ba talaga ang totoo?
Oo nga, totoo, ma'am. Pero kayo yung nandyan sa The Hague, Netherlands at kayo yung may direktang ano ba to, koordinasyon sa International Criminal Court. Ano po ba talagang impormasyon na nakukuha ninyo patungkol po sa lagay ng dating Pangulo?
Naku, ililinaw ko na bagaman nandito ako, hindi ako registered o hindi ako nakalista <laughs> doon sa bisita ni Duterte.
Opo. Correct? Mm.
Kaya wala akong impormasyon tungkol sa sitwasyon niya.
Opo. Mm. Mhm.
Pero alam ko ano ang protocol o patakaran ng ICC patungkol sa detainees na merong medical condition.
Okay, ano po ang protocol? Mm.
Nag-release na nga sila ng statement eh. Parang kumbaga, teka, we cannot comment on, una, personal circumstances of a detainee.
Mm. Opo.
Lalo na kung pasyente at merong kailangang tingnan. Stricto sila sa medical confidentiality and patient autonomy dito.
Oh. Oo, mm.
Kumbaga, eh, yung pasyente, siya yung may alam kung anong nangyayari sa kanya, may access sa records niya, at kung may third parties na nagsasalita, hindi naman sa pagsuspetsahan natin, ano, pero pag-isipan, tama ba yung sinasabi nila?
Mhm. Mm. Mhm.
Kasi hearsay, eh. Narinig ko, sabi ng credible sources, ang nakaka-worry pa nga, may health professional daw na nagsabi kay Harry Roque ng sitwasyon ni Duterte.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
No, no ito, di ba, sa confidentiality?
Correct, opo.
Ikaw ay health professional, kung ano, sagrado sa'yo yung, kumbaga, trust nung pasyente mo.
Tama po.
Kaya lalong nagugulo kasi may sabi niya, sabi ni ganito, sabi ng credible source.
Mm. Mm.
Tapos, natumba, na unconscious ba o hindi?
Mhm.
Kaya gulo-gulo na. At these statements by, kumbaga, third person.
Mm. Paano, ma'am, yung sa kaso niyo sa abogado niya na si Kaufman? Siya yung naglalabas ito sa publiko.
Oh,
Is that even allowed?
technically that is allowed within the parameters of consent, informed consent from the patient.
Oo. Mhm. Opo.
And hopefully, so could be allowed, pero hopefully it is not within the concept or context of disinformation and propaganda.
Mhm. Mhm.
May ganun po kaming nasisipat, sinasabi nga ng iba, bakit parang umiingay? And I take this seriously because the Dutertes are so connected and have been, kumbaga, There are connections nga to troll farms.
Mhm.
So yung disinformation complex.
Mhm.
Kaya kapag may umugong na ganitong balita, baka nasa script, kumbaga.
Mhm, mhm.
May plano.
Pero,
At i-caution ko lang na, sorry Weng, i-caution ko lang na itong propaganda, hindi naman to technically, kumbaga, makakaabot at makakaapekto dun sa desisyon ng ICC.
opo. Yes, ma'am. Mm.
Huwag na po, baka po mas makasama pa nga.
Pero ma'am, kayo halimbawa, kay abogado kayo ng mga victims, meron kayong karapatan and you can actually ask the court ano talaga ang lagay ng accused. O ng suspect pa pala, o ng suspect na si Duterte. Pwede bang alamin nyo ng panig po ninyo para malaman din ng mga biktima?
Well, through channels, of course.
Opo. Mm.
Right now, the victims are represented by the Office of the Public Counsel for Victims, and we can ask for that.
Opo.
Kaya lang sa tingin nga namin, to what extent, <laughs> to what point?
Mhm.
Kasi the determination of fitness to stand trial, idikit na natin yon.
Yes. Mm.
At saka nung medical condition niya ngayon, whether physical or mental, ay pagpapasyahan naman na ng ICC.
Mhm.
Aabangan na lang namin yung decision.
Opo.
Kumbaga eh, may karapatan ba? And ito yung technical or practical, ano nito, practical impact or effect.
Mm.
Pwede bang mag-request ng expert yung victims na tumingin kay Duterte? Kung fit to stand trial ba siya?
Oo, oo. Mhm.
Mukhang wala yun sa jurisprudence. Mas yung experts, pwedeng yung defense, pwedeng yung prosecution, kasi sa victims, views and concerns ng victims, focus talaga sa victims.
Mhm. Opo.
Pero meron ding pwede na independent expert na kunin yung korte mismo. At doon kami pabor.
Mhm.
Kumbaga, hindi eksperto ng magkabilang panig, kundi ng korte, independiente, independent panel, yun pa, marami.
Oo. Mm. Pero kailangan ba yun na may mag-trigger na request or petition or motion from your camp para kumuha sila ng independent panel para mag-check up sa dating Pangulo?
Inaabangan namin yun.
Ganun po ba yon?
No, the ICC already knows that. It's their experience.
Ah, sila, magkukusa sila. Mm, mm.
Oh, ginawa na nila ito noon. And that is the fair and proper way.
Okay, oo. Mhm.
Ang ICC, marami siyang experience sa ganyan. Kaya kung kami rin, magde-defer din kami.
Mhm.
Unless we have some brilliant idea otherwise, dun sa nakagawian na, eh siguro, medyo santabi lang muna kami.
Mm. Mhm. Oo.
Pero clearly, the sentiments of the victims qualify here.
Mhm.
Problem is, wala kaming access kay Duterte.
Mhm.
Hindi kami papakinggan yan or hindi kami pabibisitahin yan.
Yes. Mm. Mm. Aha.
Kaya medyo outside of the kulambo pa kami ngayon.
Aha.
Okay, Attorney, yun lang.
Parang ang sad nun.
So, and then, iklaro natin. So, wala ho kayong any hint, kahit through channels ng impormasyon kung ano ang tunay na lagay ng dating Pangulo.
Even if I had that, I cannot disclose or tell the public.
Oh.
<laughs>
Pag ano yon, for pain of ano, pwede kayo ma-contempt or maparusahan ng court, ganun po ba yon, Attorney Conti?
Well, for me, I think it's an ethical issue as well. Kasi ang confidentiality talagang gano'n naman eh. Unless pumayag yung tao, hindi ko ipagkakalat yung chismis.
Correct. Oo.
Kasi kung nakarating sa akin, chismis ito at hindi sinabi ni Duterte, "Uy, paabot mo nga kay Attorney Conti, ipa-announce mo sa kanya." Naku po.
Yes.
<laughs>
Pero Attorney Conti, good that you have that mindset. Maganda yung ganong mindset kasi nare-respeto yung confidentiality ng at saka yung ano, yung karapatan ng pasyente na ayaw niya isapubliko yung kanyang kalagayan, pero hindi lahat ng abogado ganun eh.
Yes.
Kaya nga kumakalat yung ganitong iba't ibang impormasyon, hindi po ba?
Oo nga po eh. Kaya we're worried that Attorney Kaufman has, kumbaga, inflamed the fires of concern.
Mhm. Mhm.
And that concern not only affects supporters of Duterte, but also the victims.
Mhm.
For the victims, it is important that Duterte stays alive for trial.
Mhm. Mhm.
This trial will be dismissed, case closed, kapag namatay siya. Sorry to be
Aha, oo. Wala nang mananagot.
morbid.
Yun ang ibig sabihin.
Opo, ayaw namin yan.
Opo.
Kaya nga, nung nag-birthday siya, ilang mga nanay nagpapansit eh. Nagpa-birthday cake pa nga yata yung iba. Well, kasi sabay sila halos ng birthday.
Mhm. Hmm.
Pero kumbaga, kailangan buhay siya to face trial.
Mhm.
Yung forma ng hustisya para sa kanila ay hindi yung biglaan na lang na, okay, tapos na, patay na siya.
Hmm.
Samantala, ang daming iba pang Duterte, ang dami pang ibang kasapakat na kayang magtuloy nung legasiya niya of death and destruction.
Mhm. Mm. Pero ma'am, yung ginagawa ni Kaufman, pwede ba siyang i-censure or i-contempt ng ICC? Yung ganong klase ng ginagawa po niya? Or,
If the ICC says yes, if the ICC says there is basis according to the rules, and if I may note, meron na ngang CSOs, civil society organizations, that have flagged this tendency of Kaufman to be creative with the truth.
mhm. Mm. Opo. Mhm.
Kung naalala niyo po na kinlaim ni Kaufman dati na pumayag na daw yung prosecution sa interim release.
Opo.
Eh, biglang sabi ng prosecution, "Uy, hindi ah. We only talked.
Mhm.
We only discussed, but we did not agree. In fact, after we discussed, maybe yung initial discussion, you did not get back to us."
Mhm.
Parang nag-initial tayo, pero sabi ko, "O sige ah, tingnan natin." Biglang may request ka na.
Mhm.
Kaya yung ganitong devious tactics and behavior, some CSOs are calling out, and I am happy to say there are many signatories, not only lawyers, but groups who are supporting the victims.
Mm. Mhm.
Kasi nga, may impact din sa victims eh. Na parang ano ba talaga? Actually, nung na-concern ako, ano pong nangyayari sa kanya? Kay Duterte, bakit ganito? Ano pong pwedeng gawin?
Pero yung call na yon
Sa mga unang reaction ng victims yan.
Opo, yung call na ganun, Attorney Conti, ay depende siyempre kay Kaufman kung pakikinggan o hindi.
That's one, and for the ICC to act on it.
Yon. Formally ba, isasubmit sa ICC yung position na yan ng mga CFO?
I would have to check with them, pero may ganong sentiment nung panimula talaga.
Okay.
That, kasi it's addressed to the OTP, to the VPRS, and also to the court. So, ang tanong lang, what is the proper way to get it on record or to the attention of the judges?
Opo. Oo.
Okay, so masyadong limitado ang makukuha nating impormasyon unless papayag ang pamilya ng dating Pangulo na ilabas.
Hindi ah.
Hindi rin, ha?
Si Duterte mismo.
O siya mismo. So wala pang...
Oo.
Kasi iba
Siya yung may katawan eh.
Oo.
pa yung pamilya eh. Yung pamilya din, sorry, pero who exactly in the family? Usually may proxy ka eh. Diba? Yung medical proxy, yung asawa mo o kaya yung nanay, magulang mo.
Yes.
That one or two persons are the only other persons kumbaga qualified to make decisions for you kung hindi mo na kaya. Pero habang kaya mo pa, ikaw. Tama si Weng, ikaw ang may katawan.
Pero kung sasabihin ho ng dating Pangulo na paano bang ipaabot ito, na ito ang kondisyon ko sa makakausap niya na sino ba pumapasok ron?
Halimbawa kay Kaufman, oh.
O abogado niya o kaya yung
Or si yung kanyang si Mrs. Honeylet.
yes, ang asawa.
Oh.
Of course.
Pwedeng ganon.
Of course. Kaya lang kung asawa, ang nandito <laughs> yata si Madam Zimmerman ngayon.
Oo. <laughs>
Kaya may ganun din na sino ba
Yung legality nun. Oh.
Oo, baka may
Eh, kung halimbawa, attorney, anak, si Kitty or si Vice President Sara Duterte or si Congressman
talaga?
Yung nakaka-access sa kanya,
Paolo Duterte, direct descendants niya, oo. Pwede yon.
<laughs> Correct.
nakakausap siya.
Oh, yung nakakabisita. Siguro kung sasabihin niya na, oh, paki-announce naman. Kaya lang, walang ganong qualifier. And so far, the announcements from the family, labas dun sa statement ni Sara Duterte ha, kahapon, is that he's okay.
Opo.
I've been seeing their videos, tapos okay naman.
Kaya nga eh.
Sabi ng mga apo, para din siyang yung dati naming lolo.
Yun nga nakakalito, ma'am eh.
So,
Pag sa kanyang kaanak, iba yung okay si dating Pangulo. Pag kay Kaufman, iba ang kanyang kondisyon. Kaya mas maganda talaga na magkaroon ng iisang boses siguro pagdating sa kalagayan niya para alam talaga ng lahat kung ano ang kanyang kondisyon.
I agree. Kaya sana aksyonan to ng ICC.
Okay.
Kasi ang dami ng kumakalat. Kung ganyan ang sitwasyon, edi yung mga supporter, todo gusto ng rumesbak sa ICC, ala, hindi nyo pala inaalagaan.
Opo.
It damages the credibility of the court and its detention facility.
Okay.
Okay.
Ma'am, yung ano lang, ay, sorry Beng, ano latest dun sa confirmation of charges?
Naku, wala pa rin.
Talaga?
Pending tayo. Oo, kasi medyo related din sa medical.
Mm. Ah, oo, yun nga.
Kaya na-postpone para magkaroon ng evaluation of his fitness to stand trial.
Mm. Mm. Mhm.
So yung fitness to stand trial, sa totoo medyo kakaiba nga kasi ito mental.
Mm, mm.
There are cognitive impairments on multiple domains.
Yes.
So mas utak, pero dito sa interim release, ang kiniklaim mas physical.
Mhm.
Kailangan daw ng 24-hour caregiver. Feeling ko maghuhugpong naman yan.
Mm.
Pero ako, yung magiging picture ko na kay Duterte, parang talagang kawawang, kawawang, kawawa na physically and mentally hindi na okay, which is bad for the ICC.
Mhm. Mm. Mhm, mhm.
Kasi pag sinabing, oh, may nag-deteriorate, may lumala ang kondisyon nung ipinasok dyan, anong ginagawa nyo na mali?
Mm. Baka sabihin na na pinabayaan ang dating pangulo.
Oo, kaya worry din yan talaga ng ICC.
Oo.
I hope they prioritize it.
Mm. Correct, correct.
Pero ang sabi ko nga, ang hirap namang isipin na hindi siya pinapansin kasi kwento to ni Kitty ah.
Mm. Mhm.
So ito, medyo hearsay, but you can look for the video. Sabi niya, bumisita siya, kung di ako nagkakamali ah, bumisita siya, tapos may pumasok na custodial officer.
Mhm.
Tinanong sila, ano po ba ang favorite na music ng tatay mo? Para, kumbaga, maaliw-aliw naman siya at mas okay yung kanyang adjustment into the facilities. Yun yung patutugtugin namin.
Opo.
So may concern ang tingin ko, yung ICC detention custodial officer.
Mm, mm.
Facility, oo. Ay, yung tumitingin.
Oo.
Oh, okay.
So, binigay yun sa kanya.
Mukhang, oo. Kasi kumbaga, nakalimutan ko kung anong gusto niya.
Oo.
Parang My Way ba? Frank Sinatra.
Ah, talaga?
<laughs>
Para maging maganda yung mood palagi doon sa kanyang kinalalagyan.
Oo. Tsaka
Alright?
Oh.
parang it would feel like home.
Mm, yes. Alright.
Okay, sandali.
Mm.
Paglilinaw lang din, attorney, yung sa ano to? Yung sa kaso ng dating pangulo, siya ho ba ay yung confirmation of charges na yon, pwede bang sabihin na kinasuhan na siya ng ICC o wala pa?
Ha, tricky yan, pero technically, wala pang kaso.
Mm.
Okay? Ito ay charges pa lamang na propose ng ICC prosecutor.
Mm.
Yes. Oo.
Kaya pwedeng hindi pa ma-confirm. Kaya yung tinatawag na confirmation of charges hearing, pagkakataon para magkaroon ng arguments.
Mm.
Mm.
Sasabihin ng defense, huwag mong i-confirm. Sasabihin ng prosecution, hindi, i-confirm mo to.
Mm.
Ultimo, so many months pa after the confirmation of charges,
Mhm.
Mm.
will the ICC finalize the charges. Pero of course, sabihin na nating suspect pa lang siya ngayon, there is already basis to hold him in detention or to be arrested.
Opo. Yes. Oh, pero
Kaya nga nag-issue ng warrant of arrest.
nasa interes ng dating Pangulo na hayaan na magkaroon na ng confirmation of charges, hindi ba? Para madetermine na talaga, para gumulong na talaga yung process ng kaso laban sa kanya. Para sooner or later, kung talagang wala siyang kasalanan, ay di makakalaya po siya agad.
Well, yes, yun din yung pananaw ko, Weng. Kasi yung confirmation of charges, pwede nga siyang absent eh.
In absentia.
Nagkaroon ng oo. Well, hindi naman in absentia per se kasi baka forever na ito.
Opo. Nakakulong na siya. Oo.
Once, waiver of appearance at the confirmation hearing, abogado niya na lang sisipot.
Yeah. Physical appearance na lang yon. Oo.
Oo, parang, oh sige, bahala na yung abogado ko dyan kasi kuda-kuda lang naman.
Opo.
Arguments ito tungkol sa charges.
Opo.
Hindi pa nga siya tatanungin eh, guilty or not guilty? What is your plea? Hindi pa. Kaya, pwede siyang umabsent, tapos nitong September 9, yung ICC, dahil sabi nga nila, ano ba itong confirmation of hearing charges? Di ba pre-trial lang ito? Nag-confirmation sila sa isang akusado na 2016 pa huling nakita. Si Joseph Kony, sabi ng ICC, ay wala silang impormasyon kung ano nang nasaan na ba ito. Matagal nang wanted, may warrant of arrest. Tinuloy nila ang confirmation of charges hearing with only the lawyers as a measure of justice for the victims. Kasi hindi dito pwede ang, technically, yung term na in absentia.
Oo.
Hindi pwede yung wala ka pang naaresto, hindi pwede yung wala ka pang akusado kapag nagsimula yung trial. Pero nga naman, ang confirmation of charges ay pre-trial. Hindi pa yan trial.
Correct.
Kaya sana ituloy na, malinaw ang charges, ang scope ng charges.
Opo.
Tapos pag-usapan na lang ulit yung fitness to stand trial sa trial stage.
Percent. Yun. Alright.
Alright, at least malinaw ha.
Correct, correct. Oo.
Matagal-tagal pa to ang takbo ng kaso.
Matagal-tagal pa. Oo. Alright.
Alright, attorney?
Uy, mga 10 taon po ang ano ha, ang
Wow.
10
i-reserve niyo na sa calendar.
10 taon.
years? Ang takbo?
Maximum yan. I mean, this entire proceedings will take over maybe 10 years.
Oo. Talaga? Ang tagal naman.
Oh, may ganun na po dapat tayong framework. Baka iniisip ng iba, mas mabilis to kaysa sa Pilipinas.
Oo. Oo. Oo.
Sometimes, mas mabilis. Pero pwede din maging mas mabagal.
Talaga.
Depende sa gagawin ng parties.
Ayun.
Alright.
Alright. Sana wag naman ganun katagal, attorney. Good luck sa inyong lahat.
Attorney, thank you.
Maraming salamat, Mama.
Thank you sa oras.
Salamat, ingat!
Thank you po. Thank you.
Magandang hapon po.
Si Attorney Kristina Conti, International Criminal Court o ICC Assistant to Counsel at abogado ho ng pamilya ng mga biktima ng EJK.
Hilingan, walang pinoprotektahan.